Hello, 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 hello! Ayan, kumusta kayong lahat? Magandang araw. Ayan, so eto. So guys, ah, kumusta po kayo? Ayan, welcome back ulit. At tayo magkwento-kwentuhan naman. So, for today's video, ang topic natin is yung mga katanungan ng ating mga subscriber. Ano? So, sasagot tayo ng mga ilan sa mga katanungan nila. So, ayan. So, ito kasi yung mga usual na um, nakikita ko dun sa mga tanong nila sa aking mga videos na ina-upload. So, ayun guys. So, alam niyo naman na syempre, um, yung ating purpose dito is to share uh, whatever the experiences, di ba, na uh, napagdaanan natin dito sa ating uh, Poland journey, di ba? So, since na nag-apply tayo hanggang sa nandito na tayo, hanggang sa mga bagay-bagay na nararanasan natin dito. So, ayun guys. So, eto na. Huwag na natin patatagalin. Huwag na tayo mag-intro-intro. Ano? Punta na tayo sa mga katanungan nila. So, babasahin natin yung unang katanungan na bibigyan natin ng uh, kasagutan mula lamang sa ating uh, mga napagdaanan. Ano? So, ayan. So, eto. Um, unahin natin yung unahin natin itong tanong ni ng isa nating subscriber, ano, itong kay Boy, kay Boyak S G four seven one seven. So ayan. So yung tanong niya ito, uh, may tanong lang ako regarding sa dummy ticket. Dapat po ba na may return ticket din po ba para sa appointment sa Poland Embassy? Ayan, sana mapansin. Salamat. So ayun. Uh, para sa katanungan ni Boy, so ayan, so kung katanungan niya is kung meron bang uh, return ticket yung ating isasubmit as requirement para sa ating embassy appearance. So ayun. So eto yung kasagutan ko dyan, Boy. So base sa aking experience from uh, Riyadh, Saudi Arabia, sa Poland Embassy in Riyadh. So pag nag-submit ka po ng ticket na nabili mo po is uh, one way lang po. Hindi naman po kailangan ng Uh, round trip ticket, yung baga sinasabi mo na kailangan ba ng return ticket. Hindi na po kailangan ng return ticket. Ayan. So ang kailangan lang po natin ay isang ticket na one way from Saudi Arabia to Poland. So ayun. And guys, additional para sa ano nito na Sir Boy. So kailangan po natin kuning ticket is um, yung hindi po siya mag uh, stop over sa isang European country. Kailangan, example ganito, from Saudi to Dubai, then Dubai to uh, Europe, to Poland, ganun po. So kailangan hindi po Europe country yung ating stopover. So ayan. So pwede nyong kunin is Qatar Airways, uh, Fly Dubai, tsaka Emirates, yung mga ganun po. So wag po kayong kukuha ng ticket kung kayo ay nasa third country na mayroong stopover sa Europe. Okay, yon. Yun lamang yung sagot natin doon. Ano? And next na tanong, ito naman ay kay mula kay Arian Filari. So mula kay Arian Filari, uh, ito yung kanyang tanong. Hello from Saudi din po, nag-aantay na lang ng visa appearance. Ano po yung mga posibleng tanong sa embassy? So ayun. So para sa iyo kabayan, ayan, kay Arian, parang Arian yung pangalan niya. So napakaganda din ng tanong niya. Um, base sa akin na experience nung ako po ay mag-appearance, ito po yung posible, hindi pala posible, ito po yung tinanong sa akin. So ano po yung gagawin mo sa Poland? Saang, saang city ka dito sa Poland? So ayun lang po yung tinanong sa akin na about sa Poland, and magtatanong din sa about sa requirements mo. So ganun po. Kaya napaka-importante kabayan na basahin yung maigi yung mga documents nyo na mula sa iyong mga uh, employer dito sa Poland. Basahin nyo maigi lahat ng documents na dumating sa inyo. Ano? So napaka, napaka-importante po na basahin natin kung ano yung nilalaman ng mga dokumentong hawak natin. Ano? So ito naman yung isa pang katanungan. Dako na tayo sa isa pang katanungan. Ano? Um, mula kay Pio Sanchez. Ayan. So sabi niya dito, hello po, may F B po ba kayo? Tanong lang po, or WhatsApp. So ayun. So yes po, may F B naman po ako. Pwede nyo akong i-message sa aking messenger and pwede nyo rin po akong i-message sa aking WhatsApp. Ayun. So ilalagay ko na lang po yung aking WhatsApp dito at saka yung aking Facebook account. Yes, and check nyo rin sa description yung aking Facebook account and messenger. Ilalagay ko na lang po doon yung aking link at ilalagay ko na rin din po doon yung aking WhatsApp, yung WhatsApp na ginagamit ko dito sa Poland. So, ayan. So guys, ano, dami natin sasagutin. Ano, kumusta naman yung mga nagpaplano? Ano, good luck po sa inyong mga journey. So eto po, uh, sunod na katanungan, nag-comment siya sa aking video na yung about nga po sa ano sa mga legalities dito. So may tanong dito si Kabayan, si Kabayan Keyheart, o, di ba? So hindi natin mapo-pronounce masyado kasi baka iba yung pronunciation, baka mamali tayo, ano. So ang tanong niya po ay, good day po, ask ko lang po kung ilang months po bago mag-apply ng T R C kung bagong dating pa lang sa Poland? Salamat po and God bless. So ayun. Ah, ito medyo bago pa lang to sa aking experience yung about sa T R C. Ano, at ito yung isang bagay na kung saan hindi talaga ako makamove on agad-agad dun sa nangyari kasi. Kasi napaka-importante po ng T R C. So yung T R C naman po natin, so titingnan natin maigi yung visa natin kung kailan yung expiration. Pero pwede mo naman siya i-apply earlier. Let's say naka three months ka na na nagtatrabaho. Kasi inaano din nila dito yung hinuhulog natin na taxes. Oo. So, kung naka three months ka na na nagtatrabaho, pwede ka nang mag-request ng documents for T R C doon sa inyong mga employer. So, ayun po. Kahit wag niyong antay na ma-expired pa or near expiry pa yung iyong visa. So, ayun po guys. Kasi napakahalaga po ng T R C. Yan po ang magsisilbing papel natin habang nandito tayo sa bansa nila. So, ayun. So, ito pasunod na katanungan. So, ang daming katanungan, ano? So, bago natin puntahan yung susunod na katanungan, so natutuwa lang po ako kasi um, marami pa rin, marami din na ano, nagsusubscribe sa akin, marami din nagtatanong at marami din um, mga gustong makipag ano, makipag uh, hingi ng information, di ba? Like yung mga mas natutuwa ako kasi may mga ibang lahi tayong mga subscriber at nagpi-P M sa atin, which is talagang yung eagerness nila na magtanong. Kumbaga, sabi ko nga, sa dami-dami ng ano, sa dami-dami ng uh, pwede niyang mapagtanungan doon sa YouTube kasi may mga English talaga doon. Kasi ako usually ay prefer Tagalog talaga para maintindihan ng kapwa ko Pilipino, yung kapwa ko kababayan, ano? So, pero may ibang lahi pala na nagsusubaybay sa atin na may mga katanungan din. At sabi niya pa nga sa akin, um, nahirapan daw siya mag-translate nung ano kasi siya pala is from Saudi Arabia din. So, ayun po. So, punta natin yung sunod na katanungan. Mula uli sa ating isang subscriber. Ano? So, sabi niya dito, ask ko lang po, pag sa accommodation niyo po, kanya-kanya pala kayo ng pagkain at kanya-kanyang luto. Salamat po. So, ayan. So, sa katanungan nito ni Kabayan, uh, yes po, pagdating po sa accommodation is um, kanya-kanyang luto kami at kanya-kanya kaming pagkain. So, nasa sa inyo na lang po yan kung mag-share-share kayo. Pero, uh, dito sa amin, uh, yung mga kasama ko is nag-share-share kami sa pagkain. Kumbaga, pag kumain kami is isahan kaming kumakain. Kasi, alam niyo naman, mas masarap kumain kapag marami kayo. 'Di ba? Kaysa sa mag-isa ka, parang ang lungkot, parang hindi ka mabubusog agad. So dito kasi sa accommodation namin, dito kami kasi we treat everyone as family. So ayun, parang pamilya na kami. Kaya um, nandoon sa atin yung ano, yung kung ano yung kung ano yung lutuin ko, I can share it to you. Kung ano yung lutuin niya, they can share it to me also. Tapos kumakain kami ng sama-sama doon sa table. So, ayun kasi yung masaya eh kapag kumain tayo ng sama-sama. Kapag magkakasama. Kasi parang parang feel mo talaga yung kinakain mo, no? Mabubusog ka kaagad at mapaparami ka rin ng kain. Kaya tingnan nyo, pagdating dito, medyo nanaba tayo, di ba? <laughs> And ito pa, sunod na katanungan. Um, ang daming, ang daming katanungan, ano? So actually, sampu tong ano, kinupinili ko doon para sagutin lang for today's, ano, for today's uh, vlog, for today's video. Ito isang katanungan. May tanong po ako. Hmm, para na tayo maalaala mo kaya, ano, parang magpakailanman. So ito, uh, pag okay na lahat ng processing mo, may visa na, may flight na, paano ka po nakalusot sa immigration dito sa Saudi? Nagpaalam ka ba sa company mo dito sa Saudi? O di ba napakaano nung tanong ni Kabayan? So medyo para kay Jassy Lovely. O di ba yung tanong niya parang ang hirap sagutin, ano? Yung kapag kompleto ka na daw sa lahat, may visa ka na, may flight ka na, paano daw ako nakalusot sa immigration? O di ba? Nagpaalam daw ba ako sa company? So para sa iyo, para sa iyo, uh, sa aking subscriber na si Jassy. So ayun, uh, pag kumpleto ka na po ng lahat, lahat ng yan, may visa ka na, wala, wala, wala ka nang po problemahin dyan. Ang kailangan mo na lang gawin is mag-file ka, kasi ito na sa Middle East siya, mag-file ka ng exit sa company mo para mabigyan ka nila ng exit visa. Yun kasi yung pinaka-importanteng dokumento palabas ng Saudi Arabia. Hindi naman kasi doon issue kung mayroon kang visa from papunta, kung saan ka papunta, hindi po issue yun. Sa Saudi immigration po, ang issue lang doon po doon, kailangan mayroon kang exit visa from your employer or mula sa inyong kapil. So, ayun. So, yung sinabi mo ba ako nagpaalam sa employer, yun po yung wag na wag mong gagawin. Wag na wag ka pong magpapaalam sa employer mo na pupunta ka ng, ng ibang bansa, magko-cross country ka. Ang tanging sasabihin mo lang ay mag-file ka ng exit. And yung plano mo papunta sa cross country or kahit saan mang part dito sa Europe, wag na wag mong sasabihin kahit kanino. Kumbaga, make it as your secret. Wala naman kasi pakialam din yung company mo eh. Pag pinaalam mo pa sa kanila, pwede ka pang magkaroon ng problema. Kasi alam nyo naman yung batas dyan, di ba? Kailangan kung saan ka kinuha, doon ka ibabalik. So, pwede silang gumawa ng action dyan na sa Pilipinas ka talaga babagsak. So wag naman mo sasabihin doon kasi pagdating po doon sa immigration, ang kailangan mo lang naman ipakita pag check-in mo is yung ticket mo tsaka yung passport mo. Kasi yung exit visa automated na yan eh. Nandun na yan sa ano eh, sa system. So hindi naman nila hinihingi yun doon sa immigration. Katulad ko, di ba Qatar Airways yung sinakyan ko, present ko lang yung aking ticket and passport. So ayun lang. Oo. And ito additional, kung kaya nyong i-cash yung pera nyo sa company nyo, i-cash nyo siya kung pwede nyong mahingi sa company nyo. Sabihin nyo kayo na lang yung bibili ng ticket. Ganun lang. And advice lang, kung hihingi sila sa inyo ng proof na bumili kayo ng ticket, bili ulit kayo sa bata. O, di ba? Kahit hindi sa bata. Ito atin-atin na lang. Bili ulit kayo ng dummy ticket na from Saudi to Philippines. Ganun lang. So sa part ko kasi, hindi ko siya nakuha ng cash kasi nga yung manager ko hindi nakisama. Kasi nung tinawagan ako na ng H R namin na naka, ibubook niya na ako ng ticket ng Philippine Airlines. So tinanong ko siya nung kung okay daw ba sa akin. So tinanong ko siya naman kung pwede ko siya gawing cash at ako na lang bibili ng ticket dahil marami ka ako akong bagahe. So kailangan kong mag-add ng bagahe para hindi na ako magbabayad. Yung parang gano'n, parang mag parang magko-connecting flight na ako direkta na sa aming ano, sa aming bayan. So gano'n yung sinabi ko. So sabi naman ng H R namin, okay lang, okay lang daw. So mag-send lang daw po ako ng email, pasend ko sa manager ko na ganun yung gagawin para hindi na sila bibili, which is yung cost daw ng ticket lang hanggang one three lang daw yung kaya nilang ibigay sa akin. So sa akin na wala namang problema eh. Tapos yung manager ko, sad to say, ayaw niya mag-cooperate. Umokay lang siya ng umokay. Tapos one week later, hindi pa rin pala nag-email. Tinawagan ulit ako ng H R. So binili na nila yung Philippine Airlines na ticket ko. So hindi naman issue yon kung may ticket ka pa mula sa kanila. Hindi rin naman issue yon. Ang importante, pagdating mo ng immigration, ang ipap ay ng mag-check-in ka, yung ticket mo pa Poland, yun yung ipipresent mo doon. Oo, so wag na wag kayo magkakamali kung may ticket din kayong isa pa na mula sa company nyo. So, isa lang yung kailangan nyo i-present, yung ticket nyo pa Poland. Kasi maraming nagtatanong dyan eh. Paano daw ba, masisita sila ba, malalaman ba na may ticket sila na isa pa pa Pilipinas? Hindi po, hindi po nila malalaman yun na kahit papunta saan yung ticket mo hanggat hindi mo siya i-check in doon, saka lang doon mag-a-appear yung information mo kung saan ka pupunta. At wala na rin silang pakialam doon basta meron kang exit visa. Yun lang yung pinaka-importante doon. So kapag may exit visa na kayo, pwede nyo tingnan sa Absher nyo, pwede na kayong umalis. Kahit na nandiyan pa kayo sa company. Importante kasi dyan yung exit visa talaga. Mm-mm. Yung visa nyo papunta rito is dito lang din naman yung kailangan sa immigration dito sa Poland. So ayun lang, sana nasagot ko ng malinaw. So eto pa, uh, isa pang katanungan. Oh, marami pa pala to.
Ito pa. Ang katanungan po, kung i-renew ka ng company mo ng contract, need mo pa din bang lakarin yung T R C? Ayan, eto ah, katanungan to ni Boy. So, kahit i-renew ka po ng company mo ng contract, kasi dito usually yung, yung contract kasi dito sinasign natin every year. So, yung ating business per, uh, working permit rather is uh, three years po siya, good for three years. But your contract natin of mandate, nagsasign po tayo niyan every year. So, kahit po nirenew ka or nag-sign ka ng another contract, you have still, you have or you need to settle your T R C. Gaya nga ng sinabi ko, yung T R C, siya yung ano natin, siya yung ating katibayan or yung ating panghahawakan na tayo ay legal dito sa bansang Poland. At yung T R C din po na yon, yan din yung ating pwedeng gamiting papel kung gusto natin mag-travel like France, Italy, um, Germany, um, Hungary, Sweden, yung mga sakop po ng ano, Schengen country. Uh, yan yung ating magiging ano din, uh, parang papel para parang pass, passes natin to enter the European country, the other European country na pasok po siya sa Schengen. Okay? So ayun. Napaka-importante po nun at wag nating ipag sa walang bahala. Hmm. Tapos, eto pa isa pang katanungan ng dami natin. Sampo talaga ito eh, baka abutin tayo dito ng kalahating oras. Eto katanungan naman ni Livan. So, si Livan uh, from Saudi Arabia din. So, usually from Saudi Arabia, no? Uh, ang tanong niya, ano po yung documents na kailangan mo? Need ba talaga yung O E C at exit re-entry visa? So, gaya nga ng sinabi ko guys, ito ay, ito ay mga requirements ng Poland Embassy sa Saudi Arabia. Ano? So, nakalist po yun doon, kasama sa list nila yung O E C, hindi, hindi po siya O E C. Ah, tanong niya pala O E C. C O E po, Certificate of Employment at Exit Re-Entry. Yun po yung nasa list of requirements nila na which is kailangan nating i-provide kapag tayo ay mag-V A, mag-visa appearance. Hindi po, um, para kay Livan, hindi po O E C ah, kasi yung O E C is Overseas Employment Certificate, which is sa Pilipinas lang natin yung kailangan pag lalabas tayo ng Pilipinas. Okay? So sa appearance po, ng visa appearance sa Saudi Arabia, ang kailangan po nila dyan ay C O E at exit re-entry. Uh, yan po ay nakalist, nakalista doon sa set of requirements nila, which is kailangan mo po siyang kuhanin sa employer mo at kailangan mo po yung O E C, uh, C O E pala rather, na ipa uh, stamp sa chamber. So ayan. So ayun po guys. So lagi tayong medyo nalilito dyan. So yan kasi yung present ko, pero may mga um, subscriber tayo which is nakapag ano rin sila, nakapag-visa appearance at nakapasa din sila, is pwede rin po yung uh, contract. Yung kontrata mo sa company or kontrata mo dyan sa amo mo, pwede mo rin yung dalhin. Oo, pwede rin naman po yun. Um, pero sa experience ko po, uh, C O E yung ginamit ko at exit re-entry. Oo. So, ayun. So, sana nasagot ng malinaw, ano. Kinakabahan ako sa mga katanungan na to eh, sa mga isasagot ko dito. Pero guys, yung mga sagot ko dito is based lang po yan sa experience ha, and talagang may mga proof yan. Uh, ito kasi may isang tanong ang ating kababayan, si Livan. Um, tanong niya lang po kung saan ako nagpa-visa stamp. Di, doon daw po ba sa Riyadh? So, um, yes po. Uh, dahil nag-cross country din ako and isa din po ako sa successful, successful applicant from Riyadh, from Saudi Arabia to Poland, di ba? So, dyan din po ako nagpa-visa stamp, which is yung location po ng kanilang embassy ay nasa, ano bang, saan ba yun? Hindi ko maano yung pinaka-location niya. Nandiyan din naman yan sa ano, sa address, kasi nakalimutan ko yung address niya. Basta kung galing ka ng Bata, sa unahan lang po yan ng Kingdom Tower. Um, pangalawang stoplight. Or bago ka dumating sa pangalawang stoplight, mag ano ka na, lumiko ka na ng right. Kung galing ka ng kung galing ka ng Bata. Oo, kasi may mga dumadaan ng bus dyan. Pag galing ka naman doon sa kabila, like galing ka ng Sahafa, galing ka ng uh, ano may mga lugar doon, exit five, exit four, um, bago naman mag Kingdom Tower. Nandyan po siya sa street ng, kung alam nyo yung King Abdullah Road, corner King Abdullah Road po yan. Oo, King Abdullah Road. Nandito lang po yan sa may likod nung, may makikita ko dyan sa may stoplight na may mga fountain, fountain. Nandyan lang po yan sa likod. Pwede nyo po siyang lakarin pagdating doon. Ay kung may car naman kayo, napakabilis lang po siyang i-Google Map. So, ayun. Kasi ako nga po, since nandiyan lang din yung company ko sa may Kingdom Tower sa unahan, which is yung Al Jazeera Market, pwede ko po siyang lakarin, pwede ko rin po siyang mag-taxi, which is pwede rin ako magpahatid sa mga ano natin, sa mga kakilala, ano, sa mga supplier. <laughs> Sa mga supplier talaga. So ayun, uh, dyan din po ako nagpa-visa stamp at yung mga requirements na nilagay ko dyan sa mga previous vlog ko, ayan po yung mga dinala ko. Oo. Then, may tanong din na isa pa. So, last ng katanungan, ano, ah, uh, Ito yung katanungan ni Kabayan, which is si Nards. Uh, sabi niya dito, mm, Lods, ask ko lang, meron bang expiration ang C O E na kukunin sa employer? Thanks. So, ayan. Yung C O E po natin, wala po siyang expiration. So, ayun na. Um, wala pong expiration yung mga C O E natin. As long as yung kumuha tayo man ngayon ng C O E at hanggang ngayon nandiyan tayo sa company na yan, still yan pa rin yung ating latest certificate of employment. Hindi po yan mababago. Still valid pa rin po yan. So, ayun. So, hindi po nag-e-expired ang certificate of employment. Isa po yan na katibayan natin na tayo ay connected sa isang kumpanya or tayo po ay nagtrabaho sa isang kumpanya. So, kaya napakahalaga din po na kung tayo ay umalis sa isang kumpanya, ay maghingi tayo ng certificate of employment. Ayan. At kung still connected tayo sa mga company na yan at kailangan lang talaga nating kumuha as requirements, di ba? So, hindi naman po yan mag-expire. Valid pa rin yan. Kasi po ako, yung kinuha ko that time is twenty twenty-two. So, nag-visa appearance naman ako is twenty twenty-three na. So, almost one year yung certificate of employment ko. And guys, syempre minsan may mga pagkakataon na kailangan nating magsinungaling. So, we need to do some white lies. So, hindi naman siya magsisinungaling tayo as in kasalanan na yon. So, hindi. Just to protect ourselves lang naman para sa ating purpose, di ba? So, wala naman tayong iha-harm dun eh. Wala naman tayong aapektuhan at wala rin naman tayong sasagasaan. It's para lang sa sarili natin, para sa future natin, at para sa ating mga requirements. So, kung hindi talaga nagbibigay yung company niyo ng certificate of employment, pwede nyo pong gawa ng paraan yan. Like what I did. O, di ba? May English tayo doon. O, di ba? So, ito yung pwede nyong gawin. So, hihingi lang kayo ng, magre-request kayo ng Certificate of Employment, sabayan nyo na ng payslip. Parang yung payslip doon, parang ano lang siya, parang supporting lang, sabayan nyo para mas bibigyan kayo ng H R nyo. At pwede kayo mag-reason out na, ah, pwede nyo rin sa kanila i-request kung pwede nang ipa-chamber yung C O E. Kasi usually gumagawa yan yung mga H R natin online. So, which is twenty-five riyals, parang ganon. So, hindi ako sure doon sa bayad ah. Uh, pero sure ako na kaya nilang gawin yan online. So, pwede nyong i-request yun na kung pwede siya is with the stamp of Chamber of Commerce. Pero yung reason nyo guys, be careful po kayo sa reason nyo. So, pwede nyong i-reason doon na um, gagamitin mo siya as requirement sa Pilipinas. Sa Pilipinas yung sasabihin nyo ah. Like yung ginawa ko, sabi ko noon, um, kukuha ako ng ano, ng ang tawag dito, uh, parang condo, condo units, which is kukuha ako sa Pilipinas para sa sarili ko, sabi ko gano'n. Kuha ako ng condo units. Tapos nag-ask din ako doon sa kaibigan ko ng isang agent, kumbaga parang yung ano siya, yung talagang ano sila, parang agencies din. Ano ba tawag doon? Eh, hindi ko lang ma, ano kung anong pinakatawag doon. Kumbaga sila ay nag, nag-ano sila ng mga um, tawag dito, <laughs> yung sa mga bahay, yung mga ganon, yung mga pahulugan, yung mga uh, pre-selling. Kumbaga sila yung mga registered, katulad di ba ng mga Camella Homes, mga registered developer sila. Developer na lang para hindi tayo mahirapan mag-isip, ano? Oo. So, ganun yung sinabi ko noon. So, kailangan ko ng uh, C O S, uh, katunayan na dito ako nagtatrabaho. And sabi ko noon, tsaka nung kailangan ko ng, ano, ng tatlong payslip ng magkakasunod na buwan as our requirements para makapag-loan ako or para makakuha ako ng condo, ng condo unit. So, siguro two days, binigyan naman ako ng requirements, ng documents na yon. So, di ba? So, kumbaga, nagsisinungaling ka nga, pero just to protect your, ano, yung plano mo. Para sa sarili mo naman yun, hindi ka naman mag-harm ng ibang tao. Hindi ka naman magsisinungaling sa iba. Para sa sarili mo lang. So, ayun lang. So, ayan, hanggang dito na lang, ano, umabot na tayo ng kalahating oras sa pagsagot sa mga katanungan ng ating mga kababayan, ano? So, guys, hanggang sa muli. So, God bless and diretso lang tayo. Tuloy lang sa pangarap. Tuloy-tuloy lang hanggat mayroon tayong hininga, hanggat binibigyan tayo ng chances ni Lord na mabuhay, tuloy lang sa pangarap natin. Huwag tayong susuko. Sabi nga nila, kung nahihirapan tayo ngayon, hindi araw-araw is nahihirapan tayo. Dadarating yung time na giginhawa tayo. Kasi hindi naman lahat ng oras, hindi naman lahat ng araw maulan. Dumadating din yung araw na mainit at maganda yung panahon. Ganon din sa buhay natin. Hindi lahat paghihirap. May ginhawa rin tayong um, makukuha. May ginhawa rin naghahantay sa atin kapag tinuloy-tuloy lang natin yung mga pangarap natin. So ayun guys, have a nice day and God bless everyone.